Gusto mo ba na palaging sabik na sabik ang partner mo? Yung palagi siyang sabik na makita at makausap ka araw-araw. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, ay palagi siyang makakaramdam ng pananabik sa'yo. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napaka-epektibong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo para mas lalong mapatibay o mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo lamang ito ng maigi, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido ng target, i-mention mo muna ang pangalan niya bago mo isunod yung hiling. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sabik na sabik na makita at makausap ako araw-gabi. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At paniguradong maging sabik na sabik ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw, gawin ito bago ka matulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At kung sakaling kayo ay may katanungan, ay mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.